Hmm.
Oh, ano nangyari sa inyo?
Na ano po, nahulog sa ladder.
Nahulog?
Na, tapos ano, yung dumulas yung ladder tapos na ano yung
Be, pasok ka, be. Nahulog siya sa ladder.
Tapos nadiinan ko ito, yung, yung ladder dito na, parang nabaliko na. Meron din x meron fracture ako
Basag yung buto ni nanay. Nay, nabasag yung buto niyo.
dito.
Mm.
Eh, pinaano po, ah, hindi na inano sa opera, pinaano na yun?
Pina, pin, pina-therapy ng ano,
Pinahihilom.
Therapy po.
nung bumalik kami nung twenty, pero na, nagkaroon ng ano na, lamat, no.
Lamad, lamad.
Hindi ko lang nakuha yung x-ray ng twenty-three.
Pero, pero nga ito, may tendency hindi na bumalik siya sa one hundred percent. Kasi humilom siya ng ano eh, oh. Humilom siya. Hmm. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung guhit. Ano ba? Mas maliwanag. Yan. Ayan oh. Humilom. Dapat yan diretsong ano. Ayan oh, basag yan oh. Basag yan. Basag yan. Dito sa ibang image, ayan. Tuklap po. Ayan. Ibang image. Dito naman sa kabilang image, oh. Mas magulo rito. Ayan. Ayan, basag yan. Mami, ang magagawa ko rito sa inyo is
Nag-therapy naman din po ako, November pa.
December, January, March.
Oo.
Totally healed na ito. Pag pinakialaman ko yan, mami, maaaring konti lang magbago. May magbabago siya ko konti lang. Yun ang totoo. Kasi napagaling nyo na yung ano, kumbaga, dumikit na yung, kasi, yung mga ganito, katulad yan, nalaglag kayo.
Mm.
Nasaldak, tumama yung paa nyo sa may, siguro, yung hagdan ba?
Mm, hagdan na parang na ano, tapos parang naupo ah.
Parang natadya mo yung ano, napaupo ka.
Mm, naupo ako, napaupo ako na parang na ano dito. Kaya muntik dati ito. Parang dito na.
Konti lang mababago nito.
Mm.
Pero ma malaking bagay na sa iyo, pero hindi ko to mapiperfect gawa ng fracture to, mami.
Ah, okay lang naman.
Fracture to.
Kaya yung anak ko nang pumunta rito,
Sige nga, lakad kayo, tignan nyo yung lakad nyo.
medyo paika-ika na.
Ayan, lakad nyo. Sige, lakad kayo. Para makita nyo yung observation.
Ganun ko.
Ayan.
Yung ano.
Masakit siya pag dinidiin nyo.
Oo, meron time na kung umaga, parang medyo masakit dito.
Mm.
Ay, pag ano naman.
Sige, higa kayo dyan. Higa kayo. Yung sa ibabaw, pwede pa yan. Sa ibabaw, pwede pang malaya. Pero
Mm.
Higa po, higa.
yung sa may basag talaga, mami.
Higa po.
Sana ma sana malaking bagay.
Yun nga po, ano,
Tignan natin. Hindi naman kayo mapapahamak dito kasi nakita ko yung buto nyo eh. Gitna kayo.
Diretso po kayo.
ah,
Gitna, yan.
Tignan niyo malaki yung paa niyo.
Dito lang yung masyado sinasa nasasakit.
Mamamaga. Tignan mo yung itsura ng paa niya, oh.
At yung nakapa, pag nakababa na
Be, excuse me.
Hindi, alis ka diyan.
masyado, sabi ng doktor, may gout ka na kasi, sabi niya, kaya parang ganyan na rin na.
Nababag. Ay, may edad.
Pag yung ano, pag umaga na nakadiretso, ah, impis na impis ba tulad dito.
Higa po kayo.
O, pag na,
Pag matutulog kayo sa gabi, elevate nyo. Ganyan, oh.
mm, ganyan nga po, oo, eh.
Lagyan nyo ng unan dito, tsaka dito sa ano, ha.
Mm.
Ganito ang style, oh. Ang dalawa, oh. Ganito ang pag-iunan nyo. Ganyan, oh.
Ito sa mga
Yan. Hindi pwedeng dito lang. Kailangan meron din dito.
Ah, mm.
Ha? Kasi sasakit naman yung ano nyo. Sige.
Excuse po ah.
Relax lang, ha. Tapos babandage natin to. Kung walang fracture to, mami, naku.
Oo, nakaano na sana ako, yung ano na, yung
Dalawang pectus kamatis lang to.
mm.
Isa, dalawa. Bonus na lang yung pangatlo rito kung talagang di pa mawala sa dalawang atak.
Yung ano, nung kinuha ako sa probinsya, doon sa probinsya wala sila nakita. Ngayon, kinuha ako ng mga anak ko dahil dito naman sila nakatira. Ayun.
May lumabas na fracture.
Oo, dito ako, ah, sa bayaw ko dinala.
Di nakita dun sa Isabela yung ano, sabi nila wala daw po.
Mm. O kaya na, oh, pero naman,
Ay, binigyan na lang siya ng pang ano, yung gamot na pang maga.
Wala, sino na gano'n? Doktor o ano? Yung radiologist lang.
hindi eh, pina-x-ray ko.
Opo, yung X-ray po.
X-ray lang, isang ano lang.
Yung nag-x-ray lang.
Oo.
Hindi pinabasa talaga sa doktor yun.
Pero dinala po nila sa doktor.
Mm.
Yung bumasa lang nun, yung ano, baka yung nag-x-ray lang sa inyo.
Mm. Eh, sabi naman doon sa sulat niya, wala naman daw. Kaya yung doktor ang ano.
O bakit dito nagpay nyo lang tsaka kayo na fracture dito na sa x-ray na mismo. Dun sa unang pagkakataon, di na, di, di na. Eh ako nga hindi ako ortho doctor.
Hindi. Oo. Kaya sabi ko, sabi ko, bakit?
Kaya kong ano yun eh. Kaya kong, yung bone structure natin halos, siyempre sa araw-araw, araw, araw, araw na, siyempre ako nagre, kahit di nyo makita, nagre-review ako, nagre-review ako ng mga bone parts para ma-explain ko kahit yung anong katawagan yan.
Mm. Mm. Kaya nga po na nung dinala ako dito, sabi no, ano yung anong clinic yun, yung ano?
Yun, dinala ko.
Op, op, huwag yun sabihin yung clinic.
Pa naman isang buwan nun, ano. Pero nung bago yun nga ang sabi.
Nung, nung bago sana. Kaya sabi sa inyo ng ortho doctor, naku, delay na kayo mami, ano na to. Ako nga, ako nga, kumbaga, hindi ko ma... Sabihin ko nang marunong ako sa mga ano ha, tapilok. Hindi, hindi ko masabing kaya ko to eh, ng one hundred percent. Una pa lang sinabi ko sa inyo, baka maka, makadadagdag din, pero hindi, hindi mo siya mapiperfect kasi nga basag yung ilalim.
Mm.
Kaya pag diniin mo yon, katulad niyan, Ngayon, walang masakit. Pag diniin mo siya, baka lulusot lang siya sa yung pinaka-old na yung uka ng buto.
Mm. Mm.
Masasaktan kayo ulit. Yun ang ano, kaya hindi ko maipangako na ano. Pero sana makatulong.
Spider-Man.
Tignan nyo yung adjustment natin.
Spider-Man.
Hmm.
Sige, lakad kayo. Tignan nyo kung may masak kung mas masakit pa or lalong gumaan or ano.
Salamat sa Amang Yahweh.
Sige.
Sinasabi ko nga, sige umamano ako diyan sa pinapahilutan mo sa anak mo baka anong kalooban ng Amang Yahweh kung siya ang ano, sabi ko. Kaya ako na
Mamaya pahilot din si mama ko. Ako din mamaya. Ah.
Hmm, tignan nyo. O, no, mas maganda.
Oh, iyon parang medyo na ano ka medyo oo, kasi medyo nahila.
Nag-loosen.
Kasi hindi ko ito napahilot.
Oh. Oh, di ba?
Nagagalitan pa nga ako na, bakit mo pinapagalaw sa hilot? Eh, siyempre ganun din talaga sa probinsya.
Ganito yan, mami. Ganito yan, mami.
Oo.
Siyempre, hindi sila hilot na may science.
<laughs> Yun ang ano ko, oo.
Okay, oh. Kamusta ang pakiramdam? Okay naman.
Ah, sa akin naman, ah, parang medyo may pinagbago dahil parang medyo nahila yun kasi talaga hindi nahila kasi dati noon nahulog ako talagang namaga hindi ko pinapagalaw.
Mm.
Nang kinuha na ako ng mga anak mga gamot na.
Safe naman siyang hilahin eh.
Oo.
Siyempre, pag nakita ko yung x-ray, titignan ko kung paano ko hilahin.
Oo. Oo.
May pectus na akong ginagawa dyan.
Kaya mm, kung
Bahala na kung ano ko. Kung paano ko hawakan. Pag ano, padiretso lang.
kung kalooban talaga.
Minsan, dinidiin ko ng gano'n. Pero ngayon, sa kanya, nakita nyo, hindi ko diniin ng gano'n. Bakit? Siyempre, basag yun eh. May basag eh. O, yung hatak na yun. Okay?